Good morning, mga kajunk. Have a nice day. Welcome to my channel. Mga kajunk, andito na naman tayo sa mga suki natin. Ikutin na naman natin yung mga suki natin dito. Ay, pupunta tayo dyan. Sa street na yan. Suki natin dyan. Dito. Sa street dito. Suki natin yung mga suki natin dyan. Dyan sa dulo doon. Yan, puntahan natin. Marami ng mga kalakal dito. <laughs> Mga suki natin. Puntahan natin, mga kajang. Ang ganda panahon natin ngayon. Maaraw. Yan. Yan sila lang siya. Maaraw ngayon. Magandang panahon. Yan. Medyo mainit nga lang. Mas maganda mainit sa maulan. Yan, di bali, ano tayo? Matutong tayo. <laughs> Tawag dyan. Maluto tayo sa init. Okay lang. Huwag lang umulan. Ayan. Mama, <clears throat> nabulo na tuloy ako. <laughs> Nabulo na ako. Ayan. Ayan, let's go. Samahan niyo ako. Puntahan natin mga suki natin. Antayin natin suki natin. Ano, lalabas ng kalakal siya. Marami na siyang kalakal. Ayan. Tayo, mga kadyang. Ayan, araw na. Si Haring Araw. Ayan, bilog na bilog. Ayan, bilog ang mundo. <laughs> Bilog ang mundo. <laughs> Mga kadyang. Oh, may manok doon, oh. Panabong. Tumitilao ko. <laughs> Tumitilao. Andun pa tayo sa dulo, mga kadyang. Marami pa tayo, may suki pa tayo dyan sa dulo eh. Punta natin yun. Mga kadyang, nandito na yung suki natin. Ayan.
Saan punta mo? Manuno ka dyan, manuno ka. Binibili ba ito?
Ha? Oh, binibili niya. Ay, 6.6. <clears throat> Sige, ito. Ikaw ko naman sa lima ito, 6.6.
Ano
Ito lang ang hindi. Itong, di, kinukuha, tinitimbang lang natin.
Hindi ano.
Ito, 6.
Ano ba ito? Ma, ano na, dumikit ang itim, di na natatanggal.
Ayan. Ewan ko, di ko alam. Aluminum, aluminum to, aluminum.
Siguro, wag mo na, dadalhin mo na lang.
Di, titimbangin ko, aluminum yan.
Oo.
Aluminum.
Nagluto ang
Ayan, bote. Ito. Ayan, bote.
Pag ganito kalaki, di na inaano.
Ha?
Di na binibili ng
Oh, isasama na lang natin sa timbang na lang. Yan na lang ito yung tiglilima, saka yung mga yan.
yung gayang.
Kinukuha ko na rin ng lima yan.
Kasi oversize yan, ano.
Ayan. Oversize. Oversize yan, malaki. Walang kumukuha na ano nila, mga customer nila diyan kaya malaki kasi yan. 10 liters kasi yan. Ang kinukuha lang ng mga customer nila 7 saka 6.6 saka 6.
Yung mga 5 and 6, ay yung 6, 6.
Pag 5 naman, ayaw naman. Ayaw naman nila.
Sabi sabi.
Oh, may bote si Baby. Ano baby? Kaway baby. <laughs> Si Baby ang laki. Ayan, mga bote. Diba? Mga bote.
Hindi malaki.
Wilkins, Sub, SM Bonus, Absolute.
Ano ni baby? Hindi.
Punta tayo doon sa suki natin. Okay, suki natin.
Bakit?
<laughs> Ayan, suki natin.
Hi!
Ayan. Punta ako dyan, suki. Papunta ako dyan. Sige.
Yan, ka doon.
Oh, dadaan ako dyan. Antay mo lang ako dyan. Ay, mga suki natin. Tatanungan na, nagtatanungan. <laughs> Mga chikiting. Ayan. Ayan, puntahan muna natin. Let's go.
Ano nga?
Yun.
Alam, ang dami, ano?
Dami. <laughs> Ang dami. Ayan, timbangin muna natin. Oh, ayan oh. Oh. Ah, kinuha mo na lang yan.
Oo, kunin ko na lang.
Ah, pwede maupuan yan eh. O, sa loob, pwede sa loob. Okay, okay pa oh.
Kaya nga.
Okay pa yan, okay pa. May meron lang basag na kaunti oh.
Oo.
Oo, oh, maupuan pa.
Angkot.
Oo.
Matigas ang ulo talaga, no?
Ayan.
Ah, talaga may mga matitigas sa ulo.
Ayan.
Ay, kuya, nagbibideo pala, oh.
Babalikan ko na lang yan kasi hakutin ko muna to ha. Oh.
Wala, alis ako.
Oh.
Ano mo na ito? Sundo ako sa school, eh.
Puno yung ano ko, puno yung sako ko. San?
Sige, bigyan mo na lang kay Kuya Louie yung bayad.
Kanino ko ibibigay? Kanya. Sige, sige. Oh.
2, 4, 6, 7.
Oh, oh.
35 yung ano ko.
Oh, 35.
Kasi talaga.
Oh, sige, sige. Eh, ano ko lang muna, mamaya ko. Oo, sige. Wait lang. Natiraso piso.
Bonbon! Hintay pa ako ng dalawa
Oo, oo. Itong lalagyan mo kasama ito?
Tama yan.
Tama? Sige. Sige.
Biyak na yan eh.
Nakabiyak na. Ay, oo nga, biyak na nga.
May mga bata diyan ko ng mga
Biyak na nga ito, biyak na. Oo, piliin natin.
plastic-plastic.
Sige. Ay, piliin natin. Diyan ka na muna. Wala. Alis ka muna dyan, bossing. Para piliin natin to.
Ayan, daming plastic. Oh, sako mo. Plastic, plastic. Bossing, so okay natin. Kaway! Kaway na! Kaway na! Ayan! <laughs> It's okay natin. Eh. Kaya na pa nag-aantay ng, ano, ng mabenta yung kalakal niya. Ayan, ito. Daming Wilkins, oh.
Kailangan pansin na.
Ah. Alin?
Yung,
Ah, sako mo. Alin? Alin?
Ayan eh, yung, hindi yung sabunan.
Wilkins? Alin? Sabunan. Alin sabunan?
Ayan o.
Sabunan. Alin sabunan? Ayan, oh, una bibili yan. Galon yan. Galon yan eh. Galon, nabibili yan. Nabibili. Ayan, papunta tayo dyan mga kadyan. Marami pa tayo sa cage. Sige, lagay mo yun. Ah, nine lang, sige. <laughs> Ayan, so okay natin. Ayan, dami na nagbintahan sa atin. Ayan, mga suki natin. Ang tagal kasi natin hindi umikot. Ito, daming Wilkins. Ang bote. Ayan, daming Wilkins tayo. Ah, oh, bossing! Oh, papunta ako dyan. Saglit lang. Tapusin ko muna dito. Oh, si Baby, oh. Cute ni Baby, oh. Cute, cute. Saan ka po, Baby? Pupunta. <laughs> Bossing. Ang cute ni Baby. Ah, bye-bye. Bye na kayo na, Baby. <laughs> Ha? Tatlo? Sige. <clears throat> Boteng gin. Oo, yung 1.5. Sige, sige. Tapusin ko muna dito ha. Kasi meron pa dito. Kinuha pa niya yung kalakal niya. Saglit lang. Ang dami. Ang daming kalakal tayo. Ayusin muna natin ito mga kadyang. Ayan, let's go. Oh, thermos na ano, no?
Bakal yan.
Parang stainless.
Oo. Oh, may stock lang sa
Kasi kaso may ano yan, may bote sa loob yan. Baba.
Wala.
Tingnan mo.
Wala ang buti to.
Tanggalin mo.
Hmm?
Eh, meron yan.
Hmm?
O, ayan oh.
Ay.
Babasagin.
Buti ba yun?
<laughs> Oo, babasagin yan. Tatanggalin natin yan. Babasagin.
Ano tanggalin yan?
Ha?
Pwede na yan.
Hindi, lagay mo na dyan. Ibabasagin natin. Tanggalin natin. Sige lang.
No.
Hindi, lagay mo lang muna dyan. Lagay mo lang. Eh, piliin natin. Piliin natin. Ha? Ay.
Kuya! Pinupuntahan doon.
Ha? Palagi ako nandun. Sigaw ako ng sigaw sa bahay mo. Hindi, wala ka naman tao. Palagi walang tao.
Paano sa bahay ka kasigaw?
Mamaya kaya.
Kung sa kanya ka dapat kasigaw.
Lagi ako nag-ano sa ano niya eh.
<laughs> Palo.
Ayun sa YouTube.
Oo nga.
Palo ko to eh.
Wag naman. Parang awa mo na.
Yung mga ano kasi doon sa taas, yung mga bakal-bakal may ano.
Tingnan. Ha? O sige, sige. Pag, di tayo magkachimpuhan. Pag umiikot ako doon, sarado ka palagi.
At saka yung mga kalakal ko minsan 20 lang, ang dami-dami.
Pag naikot ako, saan ka ba napunta? Sigaw ako na sigaw doon. Sabi ko, nandito, nandito ako.
Doon lang sa bahay.
Wala naman nalabas.
Kailan kaya? Sabado.
Sige, pag natsimpuhan kita. Ha?
Nag-vlog kaya?
Oo.
Balik ang Lunes dito, boss.
Oo. Ha?
Ay, hindi ako makasure, bossing, kasi iba-ibang araw ko eh. Iba-ibang araw ko. Oo.
Naayos ako ng linggo.
Oh, pag natsimpuan mo lang akong bumalik ako sa susunod yun, ihanda mo lang yung kalakal mo, ha? Kasi hindi pare-parehas ang araw ko, bossing. Oh, hindi pare-parehas. Oh. Sa sunod naman na linggo, baka dito ako makaikot. Sunod na linggo. Ayan lang mo na.
Sige ya.
Oh, sige.
Ano yun niya? Vlog mo yun niya?
Ah, okay. Kaway ka, bossing, kaway. Eh, sa YouTube. Yan.
Marlon, Libre!
<laughs> Parang sir, eh, baka kamag-anak mo, eh, ano mo na. Eh, batiin mo na. Oh. <laughs>
Kaya naman niya.
Oh, mahiya. Eh, malay mo makita ka. Yan, oh.
Vlogger!
Oh, nagbibinta ng kalakal si Busing, oh. <laughs> Ala, tapos ka.
Shout out guys sa Bicol, Camarines Sur.
Oh, yan, Bicol.
Ingat kayo palagi dyan.
Oh, Camarines Sur, Bicol. Oh, yan, kilala mo si Kalingap Rab. Oh, yan, yung mga sikat doon. Si Idol Rab. <laughs> Oh, Camarines Sur.
Ano na yan? Timbangin na natin ya.
Oh, timbangin na daw. Ayan, timbangin na natin. <laughs> Ano
Baka maging dalawa ko, followers.
nainip na tuloy, nainip na. Wala tayo dyan mga kadyang. Meron tayo mga suki dyan. Ito pa si madam, suki natin. Ito. Oh. Ano? Uy, yung aso mo, nakalabas na. Ayan, ito. Diyan. Ito yung mga suki, naglalabasan na yung mga buti niya. Ayan. Cypress. Kilala niyo ba yan? Halamang cypress, panlaban sa mga maligno. <laughs> Oo nga, tama. Yung mga maligno. Ayan.
Plastic yan, kuya, di ba?
<laughs> Cypress ha. Oo, plastic. Ay, baka nga. Ayan, kaso nga lang, problema.
Kano yan plastic?
Ano? Tatanggalin nga natin. Anong gagawin natin? Babawasin na lang natin ang bakal kasi ito.
Oo,
Tapos, ilis natin yung plastic.
bahala ka na.
I-total natin, tapos ilis natin yung plastic kasi iba ang presyo ng plastic ha.
Suyo nga.
Oh, monoblock tong mga plastic sa kabakal. Ha?
Suyo ko nito, kuya.
Ay, sama mo na yan. Sige, sige. Ito, may bike si madam.
Ayoko na ng
Ayan, bike. Uy, cute ng aso. Ayan, cute. <laughs> Sa cute ni Doggy. Oh, Doggy, hello. Oh, ito pa oh. Uy, yung cute ng pusa oh. Ayan. Hello, Mimi. Ayan. <laughs> Tanggalin natin itong bike. Oo, oh, magsampayan lang yan. Ayan, yung mga bike, mga lamesa. Ano. O si Miming, o sumama pa. <laughs> Ayan. Ah, thank you rin. Ayan, mainit na, mga kadyang. Ito pa si Busing, maraming bote. Ayan, daming bote niya. Saka doon, may pupunta pa tayo doon sa dulo. Sa dulo, meron pa tayo ng suki dyan. Ah, pupunta ako dyan. Saglit lang ha, saglit. Ayan, tawag tayo. Tawag tayo ng suki natin. Mga kadyang, dami natin bote. Kasi suki natin, Busing. Ayan. Ang daming bote. Pa, may galon pa tayo.
Ayan, papunta tayo sa dulo. So kay Busing. Ayan, si Madam, mayroon pa rin kalakal. Oh, Busing, kaway boy, kaway Busing. Ay, mga tropa. Si tropa. Si tropa. Ah, ano na, ubos na? Ah, malapit na. Ayan. <laughs> Yung mga tropa. Mga tropa natin. Ayan, let's go. Hakutin muna natin to. Harang! Oh, wala ka ng harang yan. Papasukin ka na ng mga ano dyan.
Kilo ng bakal mo?
Ha?
Kano kilo?
8 kilo. Oh. Oo. <laughs> Yan o. Yung pangharang ni Busing, suki natin. Ayan. Bibinta na niya. <laughs> Wala nang harang si Madam. Ayan, mga bote mo, bote. Oo, sige. Oo. Ayan, sasara na rin, Madam. Oh. <laughs> Okay na, okay. Oh. <laughs> Yan. Nagsasara na siya. Nagsasara na. Ay, papunta tayo doon. Kaya may suki pa tayong ano doon, naghahantay. Sa dulo. Puntahan natin mga kadyang. Takutin muna natin ano natin kalakal doon sa ano natin sidecar. Ayan, at mainit na. Nagitngit na init. Ayan, let's go. Ayan, mga bote, mga Wilkins. Ayan, si ano, mga suki natin. Oh, baby, cute cute ni baby. Oh, kaway, kaway, baby, kaway.
Hi daw, hi, hi, hi.
Kaway, hi. Ayan. <laughs> Cute, cute. Ah, ayan. Ito.
Oh, hindi na. Kasi nagpapacifier ka, anak.
Ayan.
Tapos naglo-lollipop, pwede ba yun?
Ayan, mga Wilkins, bote. Mga bulaklak mga kadyang. So, ayan, ganda. Ganda ng bulaklak. Ito po. Ang ganda ng mga halaman dito ni Madam. Ayan, mga halaman niya. Ito po, dami. Mga plantita. <laughs> Plantita, plantita. Ay, ah, ikaw na, ikaw na. Ang dami, dami plastic. Ah, sako mo. Ay, sako mo. Ay, saglit. Ay, kunin natin yung ano natin. Ang ganda. Kaya may mga kalakal ka dyan? Ay, <laughs> ganda ng halaman mga kadyang. Ibang klase yung ano, bulaklak niya. Mahahaba siya. Puti na mahahaba. Ayan, hindi ko kilala yung ano nito. Ang halaman nito. Ayan. Ito po, ang ganda. Ito mga ano, gabi-gabi. Gabi-gabi. <laughs> Gabi-gabi. Ayan. Ang ganda. Mga halaman niya, mga bulaklak. Okay.
Ala. <laughs> Namamali na tayo eh. Kabablog natin, oh. Tisod na ako. Muntik na. <laughs> Muntik na mapunit yung pako. <laughs> Ala. Atayin na tayo. Ayan. Ah, dyan kayo, mayroon pa tayo suki doon. Puntahan natin. Naiwan pa natin yung kalakal doon. Meron pa pala tayong naiwan. Nakalimutan ko. Ano, dalhin. Ayan. Siyaring araw. Tirik na tirik na, mga kadyang. Dito na sa, malapit na sa tanghali na siguro. Wala pa naman, mga 11 pa, 11 pa lang. Bilog na bilog si Haring Araw. Ayan. Sige, puntahan muna natin mga kadyang. Yung ano natin, suki natin dito. Meron pa tayo nag-aantay doon sa kabilang street. Nagmamadali din. Kaso, meron pa tayo suki dito. Tapusin muna natin dito. <laughs> Let's go. Tablea. Ayan, kakao mga kadyang. Kakao ito, no? Kakao. Kakao, yan. Tablea. Ayan, masarap yan mga kadyang. Pag bumunga yan. Tablea. Chocolate, oh, kokwa. Kokwa. Uy, <laughs>
Tabliya.
Tablea. Oh, so, ang aso ni Madam. Ay, ang dami. Sako-sakong, ano, kalakal.
May kunin mo mga puti mantika doon.
Ang daming tubig. Mga lagyan ng tubig. Tubig ulan. Sako mo. Ang dami. Bote, plastic, halo-halo. Ayan, okay natin. Mga bote niya. Ang dami. Ay, bote. Yun kasi malo, nakalimutan natin sa kabila. Meron pala siyang kalakal yan. Sako-sako pa. Ito, may hatid muna natin to. Hatid muna natin sa sidecar natin. Ayan, sako-sakong plastic. Ito pa may thermos. <laughs> So, okay natin. Inaantay tayo. Ah, naman na, kay timbangin natin to sa'yo. Timbangin na natin yung sa'yo. Ah. <laughs> Uy, daming bote. Daming bote. Mga plastic, carton. Yan. So, okay natin, nandun. <laughs> Ah, kumain niya. <laughs> Nagtalikod. <laughs> Nagtalikod na si Mata. <laughs> Daming nagbibinta. <laughs> Kanto-kanto nagbibinta. Nahirapan tayo. <laughs> Ayan, mga Wilkins.
Bihira ka kasi.
Hmm.
Ay, karton. Ayan. Mga kadyang kasi tagal tayong hindi nakaikot. Kaya yan, napakadaming kalakal. Ito, mga karton, mga Wilkins, bote. Ito, mga busing, oh, pila-pila, oh. Ayan, kaway, kaway, kaway. Kaway sa YouTube. Ayan, kaway, kaway, kaway. Ayan. <laughs> Vlog. Ayan, suki natin.
Nabili ka.
Ah, ang kilo ng yero, mura lang kilo ng yero ngayon. Mura lang kilo ng yero. Oo.
Tama.
Tres ang kilo. Tres.
Tama yan doon sa Bili mo 50.
Tres ang kilo. <laughs> Ay, yero. 50 lang, 50.
Ikilo mo, ako na. Siya magbabayad. Magbayad sa
Kayo na dalawa mag-usap. Kikiluhin mo lang, kayo na dalawa mag-usap. Oo, wala na akong pakialam doon. O, sige, bahala kayo. Eh, ang babayaran ko lang sa'yo, 40. Yung sa yero, sa kanya na lahat, sa kanya na lahat. Ah, sa inyo na sa kayo naman, huwag kayo mag-away, ha. O, sige, sige, sige.
Hindi yung mag-aaway.
Ay, mag-away, yero lang yan, ha. O, yero lang.
Eh, pambakod niya ata yan doon.
O. Sige, sige. Sige, sige, sige.
Ang nga si Mama.
Ayan, okay natin dito. Ayan, pila-pila. Pila-pila, mga suki natin. Pila balde.
Yan natin.
Pila balde.
Ito, hindi ba pwede to?
Ano ba yan?
Ah, yung in-order ba na ano, asilira?
Bakal? Bakal yan, bakal, bakal. Ayan, bakal yan, mga kalakal nga.
Yung mga ganyan sa Shopee.
Eh, akala ko maganda yung pala, Diyos ko po, pag
Init. Pakainit.
Yung mga lantoy.
pinatungan mo. Oo.
Yun, maganda ng mga bulaklak.
Kaya kinapilit. Ganun yung kinapilit ganun.
Ayun nga. Lantoy pag man nilagyan na.
Oo. Kinapilit ganun yun.
Oh, mga kikakaway sa YouTube. <laughs> Yan.
Kaway, kaway.
Kaway, kaway. Yan yung mga, oh, yan yung mga suki natin.
Vlog mo nga si Marvin para sumikat si Marvin. <laughs>
<laughs> Hoy, Busing! Ano, kaway ka, Busing! Kaway ka, Busing! Halika! Oh, makita sa YouTube.
Tama ka.
Yan, yan. Yan, oh, ayos ah. <laughs> Alias Pugi.
Ito ba, hindi pwede to?
<laughs> Ayan. Ayan to, dami natin bote. Ito pa, mga planggana sira. Wilkins. Dami na natin Wilkins. Ayan, Busing, mga bote. Ayan, Busing. Suki natin, Busing. Ayan. Ayan natin si Madam. <laughs> Nagantay yun si Madam. Oh. Ayan na paragata yun. <laughs> Punta natin yung maya-maya. Ayan. Ang daming bulaklak dito mga kanya. Ang dami, ang ganda. Oh. Ayan mga bulaklak, mga halaman. Ayan. Let's go. Buhatin muna natin itong mga kalakal natin. Mga bote. Mga plastic. Ito mga alambre.
Oo.
Bakal. Ay, kapaluda, alambre. Ay, na bakal. Ayan. Ayan si Madam. Nakakaway muna, makikaway, makikaway. Good vibes lang. <laughs> <laughs> Mainit na mga kadyang. Ayan, super init na. Ay mga kadyang, punong-puno na tayo. Ayan, nag-extension na tayo. Nag-extension na. Ayan, punong-puno na mga kadyang. Ayan. Dami nating Wilkins. Ay, mga cartoon. So, mga Wilkins. Absolute. Ayan. Ito pa, may mga kalakal pa tayo dito sa baba. May mga kalan. Ito, mga lamisa, bike, sari. Ito, mga plastic. Cartoon. Kadyang, yung ano natin, karga natin. Ay, malapit na tayo umuwi. May kukunin pa tayo dun. Ayan. Saglitan lang natin, meron pa tayo bubuhatin dun. Let's go. Let's go.
Mamaya, pag wala ka ng trabaho,
Ah, ano na eh?
Ay, ito pala.
<laughs> Hindi, sinaulian na lang niya.
Hello, vlogger boy!
Hindi, sinaulian niya na lang kasi ang gagamitin niya eh.
15? Gagamitin ko lang.
Ah.
Oh, maganda yun yung sa
15 lang, 15 lang. Ayan.
15?
Para sa uli lang ba, sa uli.
Salamat, tropa.
Yeah. Sige, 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 thank you.
Sige na.
Sige.
Nakadali tayo
Ito, buhatin pa natin ito. Buhatin pa natin to, alambre. Ito may pupunta. Ito pa, suki natin. May karton pa siya dun sa dulo. Ayan, mga karton. Ayan ito, sari-sari pa, mga kalakal. Oh, si Boboy, oh, tumatakbo. Ano, Boboy? Saan ka na, Boboy, pupunta? <laughs> Ah, diyan, buhatin muna natin to. Let's go. Yeah. Ah, pumasok.
Pumasok eh.
Oh, yung suki ko. <laughs> Mahilig mag-ipon ng kalakal. Ang dami, oh. Ito, mga galon, karton. Ay, grabe, grabe. Karton. Ay, akala ko. <laughs> Akala ko kasama. Akala ko. Ah.
Nagbablog ko pala kayo ha.
Oh, ay ito, 5 piso ito, bossing, ha. Kuha ko nito, yung malinis kasi ito eh. 5 piso. Ito, titimbangin natin. Ito, mga ano, lata plastic. Itong planggana kasama ito. Planggana, kaya sige. Ayan, suki natin. Diyan. Baka meron pa doon sa dulo. Tingnan natin doon sa dulo.
Anong page mo kuya? Anong channel pala?
Ayan, dami natin Wilkins. Ito, mga ano, kakarga na natin ito mga kadyang. Tapos na tayo mag-ikot dito sa mga suki natin. Ayan, karga na natin to. Ayan, ito, dami natin mga Wilkins. Ayan natin. Oh, station na tayo mga kadyang.
Uy, ang dami na niyan, kuya.
Oo nga, ang dami na. Ano, tatalian natin. Tali tayo, tatali. <laughs> Maluwag pa. Oh.
Kakarga muna natin ito mga kajang. Kasi mahangin. Kahit mainit, at least mahangin. Medyo hindi tayo masyado nainitan ng todo. Grabe si init mga kadyang kayo. Pag walang hangin yan, di mo kakayanin yan. Sobrang init. <laughs> Kaya yan. Salamat kay God. Uwi na tayo. Ayan. Sulit na yung ano natin, ikot natin. Napakadaming kalakal dito. Mga suki natin. <laughs> Mga ilang linggo natin hindi naikutan. Ayan, napakadami. Ayan, station na tayo. Kakarga natin ito mga kadyang. Kakarga natin. Ayan, karga na muna natin ito para makauwi na tayo. Ayan. Ayan mga kadyang. Punong-puno na tayo. Napakarami natin galon. <laughs> Ayan. Extension na tayo ng mga carton. Punong-puno na tayo. Hanggang dito na ang kalakal natin. Ayan. Marami tayo. May bike tayo dyan. Ayan, mga upuan. Mga Wilkins. Napakadami nating Wilkins. Ayan to. Dami. Ayan. May mga kalan tayo dyan. Sari-sari. Sari-sari mga kalakal. Nakuha natin mga kajang. Ayan. <laughs> Okay na tayo. Ayan. Bye-bye na. At punong-puno na tayo. Bye-bye. God bless. Thank you for watching.
Thank you for watching mga kajang. Please subscribe my YouTube channel.
Mainit na mga kajang. Ayan, napakainit na.
And please like and share sa aking mga videos mga kajang. God bless. Bye-bye.